Na, ayaw niya talaga eh. Parang kilala ko yan. Kilala ko nga yan. Isdang karne. Isdang karne. Sa akin, single mom. Yung single mom sa akin. <laughs> Guys, nandito tayo ngayon. Sa, papunta tayo sa palengke. Kasama ko pala oh. Dito natin idinaan sa ano, mall. Mahirap kasi doon daan sa likod. Hindi malamig. Yan, nandito kami sa mall. Yan oh. Oh, di ba?
Magtayo tayo ng pag nagagi din eh.
Di ba? <laughs> Na, ayaw niya talaga eh. Dito ko sila idadaan. Asan mo isa? Dito ko sila idadaan kasi hindi pa nila alam eh. Tapos akyat pa tayo sa taas.
Hello guys. <laughs> Kasabin ka pa.
First time kasi nila dito guys, you know? <laughs>
Palogot.
Hi! Dito tayo. Bago pa lang kasi sila dito para malaman nila ba?
Gawas santay ka nga bukid.
<laughs>
Nga maaga natin mga kuwan.
Para malaman ba nila? Tapos baba, bababa din tayo. <laughs>
Busa.
Tapos bababa ba tayo dito? <laughs> Di baba din sila. <laughs> Diba? O, diba? Nandito na kami sa baba. Ang daming tuyo. <clears throat> Nandito na tayo sa isdaan guys. Hanap tayo ng isda dito yan.
Taga din. Taga din nga vlogger ka.
Tagaguba kami.
Yan ang kapamana kay kita nga vlogger.
Ayaw. <laughs> Ganda ng mga isda dahil.
Dalawang kilo kalate, one fifty oh. one fifty, chicken pet, dalawang kilo kalate, one fifty, pang-adobo. Sinasabi ni Bilog, baka marinig.
Parang kilala ko yan ah. Kilala ko nga yan. <laughs> Ano nga isda niyo?
Karne ko no.
Ano? Ah. Isnang, isdang karne yung hinahanap daw nila eh. Oo. Dito natin ituro. Oh, ayan.
Boss, inyo boss. Baboy na.
Isdang karne.
Pork chop, buto-buto.
Isdang karne. Yan, bago.
Inyo may taba-taba.
Bago kaya umaga. <laughs> Akala ko kung saan, saan to ginagamit guys. Akala ko sa ulo.
Pero pala kita ako daw. <laughs>
Kasi mare?
Kilala na ba ako?
<laughs> Ayaw.
Palitin ko an. Panahog. Panahog, paano ito, Robo?
Oh, bago buwan.
May, may kampa man na dito, no? May, Ay, palito na daw. May, may toyo pa nga pala ito.
So,
Thank you po. Pilay na.
sa akin single mom.
Ha?
Yung single mom sa akin. <laughs>
Magkano dito, te?
Bili kami ng panahog.
twenty twenty na yung balot-balot. Yung ano, three hundred
Ah, ito. Isang balot nito, twenty.
Ito na lang talaga.
twenty lang yan. Bossing pakbet, thirty lang. Ready to cook na siya. Free alamang.
Pak pakbit daw.
Yo.
May libre ng alamang. Ayaw mo nun?
Kumain ka na ng pakbet para hindi ka maging kabit. Joke lang.
Oh?
Tapos,
Pakbet na kay bossing, thirty lang yan.
soka pala, te, tsaka magic sarap.
Pouch lang, bote maliit.
Pwede na yon. Basta yung maasim lang.
Anong magic sarap mo? Maliit. Ilan?
Isa niyan, tas isang bitsin.
Ditsi na maliit lang din?
Yung malaki-laki na.
Yung Ajinomoto lang, bili.
Hindi, yung medyo maliit dyan.
<laughs> Sabi yung malaki-laki.
Ano suka mo yung sachet lang?
Oh, yes, sachet.
Gawa ni, kaya palit.
Hindi ka na? Hindi ba?
Chlorine, di ka bibili? Chlorine. <laughs> Alam mo na kasi. <laughs>
Luya pala te.
Luya, yung sa kabilang luya.
Ba't ka pa naghanap ng toyo? May toyo naman ako.
Luya. Oo.
Habang walang supply-supply.
Pwede hanggang dito na?
<laughs> Ah, grabe yan.
Twenty lang, Madam Kinchay. Ang kaning maliit.
Galing nila ate, oh. Smiling. Sayang. Bibili pa daw kami dito. Ito tayo.
Paglalagyan natin.
Pruta. Dito din tayo dadaan sa baba. Idadaan din natin sila sa mall. Ay, medyas, oh. Hindi. <laughs> Alright, nakabili na kami. Sakay na tayo.
Pang tao ini.
<laughs> Sasakay na tayo. Pinapabili ko siya ng ano eh, medyas eh.
So, kala asa na pag tinood?
Ayaw niyo. <laughs> Hi guys.
Inaro Amros.
Ang daming prutas dito guys. Ayan oh.
Ayaw na.
So ngayon, pupunta na tayo sa sakayan ng tricycle. Uwi na kami. Ayaw na nila eh. <laughs>
Ubos na kwarta. Yung pira tapos kwarta pareho lang na to no.
Ayaw na nila. <laughs> So yun nga, nakasakay na nga kami sa tricycle. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe to my YouTube channel at i-follow nyo din ako sa aking Facebook page, Kuya Vlogger. Bye-bye!